At yan po si Nene pinagilisan ng rekado. Siya daw po yung magsisigang ng karneng baboy. Ano kaya? Ano kaya ang lasa ng luto?
Ano ba?
Medyo lang konti.
Ano yung bitchin?
Pwede pwede sa may kulay green ah. Yung gitna. Yung gitna.
Ah. Then,
Lagyan mo na dapat na ah.
ah, ito? Ito mo?
At ilalagay na po ni Nene yung sibuyas.
Ito.
Tubigan mo pa.
Ito?
Mm. Tatak mo na din yan.
Hmm?
Tama na kaya hilis ko ngayon?
Hmm.
Tama lang han.
Okay na.
Mm.
Lagay ko na.
Oo. Madami din baga.
Hmm.
Ay. Abo.
Dami pa.
Hmm. Dagdagan mo pa.
Diyan.
Diyan po si Nene pinaghihilis na rin po ng kanyang gulay na palagay sa ating sinigang na baboy. Repolyo po ang aming igugulay. Tuunan mo na lang yung
Ay, lambot pa. Hindi pa ito. Ganito?
doon sa gitna ano.
Ganito?
O sa may
Ganito.
para man yung makapal iyang isang ayan.
Ayan na.
Lalat natin yung gulay na yan. Lalat mo. Baka makakuha yung palad mo. Tama na yan. Lalagyan po ninyo ng tubig para po maibabad ang ating repolyo.
Hmm.
Yan po, titignan na po ninyo yung kanyang niluluto. Sa tigas pa yan.
Tigas pa.
Tita, si Dustin po yung nagalaw na. Tita. Tita, nagis mo na po si Dustin.
Lalagyan na po din yung ating repolyo.
Oh.
Nakasawa na ako. Ay, doon pa naman pala. Lakasan mo na ang apoy na konti na ngayon para madaling kumulo. Ayan. Ay, doon pa. Ay, hindi masyado dapat maasim at ayaw nung dalawa na maasim masyado.
Magkano ka ba? Lalaki na ba?
Mm-mm.
Hindi mo lang.
Takpan mo muna.
Ha?
Takpan mo na.
Aray ko.
At yan po, titignan naman po ni Diane yung kanyang niluluto. Kung anong lasa. Okay na. Tama na ang lasa.
Um.
Yan na lang ang repolyo iluluto lang ng kaunti.
At yan po, at luto na po ang sinigang, sinigang ni Nini na karneng baboy. Yan. Para po mamaya tayo kakain na laang. Iniinin po lang namin yung sinaing. Okay na yan, Nini. Pamalabog yung ating gulay. Takpan mo. At yan po si Totoy, pinauna ko na pong pagkain. At siya po ay nagugutom na. Ay mamaya pa po kami dalawa ni Diane magkasabay. Hmm, kain, kain. Ayaw mo ng gulay? Masarap yung gulay, anak.
Saan?
Kuha kita.
Anong gulay?
Ikuha nga kita.
Anong gulay?
Repolyo.
Ayoko.
Ano po?
Ang gusto ko yung parang.
Ano po?
Ayoko po.
Kain po.
Kain po tayo.
Sabi pa. So, sa kanin ko, sa kanin, masarap sa, sa, sa sabaw.
Ako sa kanin ko nilagay.
Parang sa sabaw masarap.
Dito lagyan
Hindi naman ito atin sa budat ko pala natin muna.
Marunong kumahang.
Ito ah, nilalagyan.
Hindi. Mm.
Si Diane po ay kadadating ng kanin ng umaga.
Mama!
Ito po naluto namin ulam.
Two, four, five, six, seven, one, two.
Eh, maalam na magluluto.
One, two, one, two,
Hindi mo lang.
Sakto lang sa akin po. Ako tayo hindi gano'ng makaalat ay.
one, two, three, four, five,
Pero nasin hindi.
Ha?
two,
Huwag kayo nilaga.
seven,
Konti lang. Konti lang asin. Sabi ko yung kung gusto ko asin.
Tama lang.
nine, ten, eleven, twelve,
Hindi na kanya yung dalawa ng maasim na maasim.
Tama lang, tama.
thirteen, fourteen, fifteen. Ayaw ko na.
Ganito din ang alok ng ano nila eh. Kaya hindi nakikain dito.
Mm.
So hindi nila sinigang. Niluto doon Ate Lisa. Pinapahingi pa ako ng Ate Lisa eh. Sabi ko may nagluto rin. Ang tuloy ah. Mm.
Sarap.
Dali, abutin mo.
Independent na si Diane.
Mm.
Ang sabi daw niya, ayaw ko na, ayaw na daw sa iyo na
Kumain ng dalawa?
Mm.
Dito sige, nagkano ng kanin, ay pati pa sa gatas, nagtinapay pa.
Oh.
Kaya sabi sa kanya, mama, masakit ang tiyan ko. Sabi ko, paano sasakit eh? Nagkaroon ng kanin eh, gatas pa, ah, tinapay.
Hindi pa sila nakain ng taba.
Hindi.
Ito, babalik sa iyo.
Mm.
Yung pangit na Dustin. Dustin ha.
Sarap na.
Dustin ha.
Ano pa ang gulay ah.
Dustin ha.
Sarap ng gulay ha. Kaya pala gusto ni Repolyo ay gugulay namin.
Hirap magluto sa ano, sa Manila eh. Walang pambili. Mm.
Mm. Bumili ka ng kalahating kilo. Nakaon eh.
Ilang araw na ah. Okay, one fourth.
Lalagyan mo lang ng gulay.
Kung ang karami ng kakain. Ilang araw na ah.
Gigisa mo. Ganitong repolyo ang bibili mo, gigisa mo lang.
Mm.
Mm.
Doon may nakakabili lang ng ng ano, ah, kalahati ng ano, repolyo.
Mm.
Mm.
Number one na. Ito na.
Kahit sa kangkong. Sarap din.
So, kailangan mo tong
Ang gusto ng dalawa ay sitaw.
Ano eh.
Sinigang.
Hindi.
Mm.
Magkakaiba na.
biglaan sa akin ah.
Magkakaiba ng gusto.
Sa akin.
Mama, sabawan mo.
Yung
Ay masisira.
kailangan mo tong kailangan mo tong ng tao.
Mahalang yung sili.
Ay! Yan, nagkasugat
Tignan si Kiki.
Ano na. Siguro, si G pumasok na.
Hindi, pinapasok ko ng din ng diyan.
Lagot ka.
Tuloy tatawag. Malilipat daw.
Sasakay ako sa'yo! Bom, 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 bom!